Nasa Thailand lang kami.
Thailand, yes.
Ang saya namin, ano lang kami, kwentuhan, of course, catch up. I haven't seen Kathryn in a long time, almost a decade.
Oo nga.
Hindi naman, siguro mga seven years. So, kwentuhan lang, kwentuhan about shoots. Excited na daw siya sa Elena.
Hmm.
Tapos tinanong ko si Mami Min, sabi ko, Mami Min, Elena, kung hindi lang si Inang yan, ha?
Wala namang bahid ng wala namang bahid ng lungkot si Kathryn.
Wala ka. Sticky, mango sticky rice nga, oo, wala, wala.
Kain lang siya ng kain lang siya ng kain, halos breastfeeding ba
Oo, wala. Tsaka wala rin kami pinag-usapang current issue.
Personal.
Personal meron, pero walang current issues.
Walang iyak.
Walang iyakan mode sa
Wala. Tawa lang kami ng tawa.
Hindi ka sumagot sa tanong tungkol sa love life. Sumagot si Malisa, silang ano, ikaw.
Wala, zero. Zero naman ang parati, di ba, Mildred?
Yes.
Zero love life, pero hindi ako nababakante, ah.
Pero R
Ay.
Love life. Ba't love life?
Iba yun, ah. Oo, iba yun.
Pero RS, kasi may I I mean open naman si Kathryn dun sa mga post niya na umiinom siya talaga. Nag-inuman din kayo sa Thailand?
Ay, hindi kasi ako umiinom, Ray, eh. So, kain talaga lang, tsaka
Hmm, hindi niya alam.
Hindi mo siya nakitang uminom?
kwentuhan. Oo, ah, ano kasi ako eh, ah, mostly kain. Alam yan ng mga press friends ko na I'd rather enjoy eating, eating, kain. Tapos pagdating na ng gabi, inuman, hindi na, di ba legal nga ang ganun doon? Hindi rin ako nag ganon kasi wala talaga akong bisyong ganun eh.
Sabihin
And I'm sure Kathryn also wouldn't drink eh. Hindi na, umiinom ba si Kathryn?
Oo.
Sabi.
Hindi ko alam eh.
I don't know, siguro mga wine wine.
Mga wine, mga gano'n, mga
Ah, social drinking lang. Pero, it, you know, everybody naman, except for me, I think everybody naman drinks eh. Pero ako lang talaga.
Pero sa Thailand walang ganon.
At tanungin mo yan sila, Blessy, uminom ba tayo na nag-Thailand? Di ba hindi?
Hindi, kain, Peking duck.
Puro kain.
Kausan lang kain. Laughing gas.
Yes, yes, sabi
So, nung
Laughing gas lang inom.
nga.
magkasama kayo ni Kathryn, kain lang kayo, mahilig siya sa kain, eh.
Kain ng chika.
Mahilig siya sa mga maanghang ano?
Hmm, chika lang. Tom yum.
Oo, tom yum.
Chika lang, chika lang, oh, chika lang.
Kumusta siya totally na nung nakita mo?
You know, she's still the sweetest. Promise ah. That's why sabi ko nga eh, dati kasi tawag ko sa kanya baby cat. Kasi uh, nung when I met her, 15 or 16. Wala pa sila ni DJ noon. Tawag ko sa kanya baby cat. Tapos sabi ko ngayon, ngayon hindi na kita pwedeng tawagin baby cat. Sophisticated woman ka na. Kuya RS naman, Kuya RS naman. Ganyan lang, ganyan lang. Pero, sino?
Pero kayo ni Daniel, nagkita na. Ni Daniel after wala kayong
Hindi ko alam. Ah, kami? Hindi. Si Kathryn nga, hindi ko nakita in seven years, six years, seven years.
Walang chance.
Dun lang kayo nagkita sa Thailand? Hindi talaga yung plano na
Kita lang, tapos chika-chika na, oh, meet up, meet up. At nakakatawa nga kasi, pagbaba ko ng hotel ko, kakalapag lang namin, na nilapag lang namin yung bag namin. Sabi ko sa mga kasama ko, kain muna tayo. Platinum. Kain tayo Platinum. Lalakad ako, sabi nung guard ko, Sir, si Kathryn. Eh, ang turo ng guard ko pag gano'n. So, nakatingin ako sa malayo, Kathryn! Kathryn! Sumisigaw na ako, ayun na si Kathryn! Kathryn! Hindi ko alam, nandyan na pala sa sabi, Kuya RS!
Ah.
Andito ka na pala. Sabi ko, akala ko nandun ka. Sabi ko, tinuro ni Guzman doon eh. Tapos yun, chika-chika na kami. Tapos, alam mo, magulat ka.
Kasi tuloy-tuloy lakad namin. Pero may mga times, tigil kami, kwento. Ang daming pa picture sa kanya, ibang lahi.
Ha?
Kilala siya.
Ibang lahi. As in, hindi Pinoy.
Talaga?
May mga Pinoy din. Which is expected. Pero may mga ibang lahi na, na- sabi ko kay Mami Lynn, grabe si Kat ha.
Oo. Most followed ngayon, eh, 'no, sa Instagram?
Sabi, grabe. Grabe, sabi ko, grabe. Kasi may lalapit. I- Ibang tono yung salita. So alam mo, hindi Pinoy.
Mm.
Can I have picture? Ganyan. Go Kat, picture muna kayo.
So did you ask kumusta ka? Siyempre usually mga Pinoy agad ang tatanong mus hindi mo tinanong?
Hindi. Hindi. Hindi, hindi. Alam mo, hindi talaga.
Minsan lang
She would open up to me if ever, pero hindi. So, ayo, I respected that. So, kwentuhan lang kami talaga. Ang pinaka nasabi ko lang talaga sa kanya, you're a very good girl.
Hindi bad.
Pero isang araw lang
Yan lang sinabi ko. Tapos nagkwentuhan kami about Dali. Si Dali kasi kaklase ko. I mean, hindi ko klase, kasama ko sa UP.
UP.
Ang magkakabatch kasi si Dali, si Eugene Domingo, ako, si Arlene, si Direk Rico.
Oo.
Yun, kami, Candy Pangilinan, kami magkakabatch. So, sabi ko, kamusta si Dali? Ay, okay, alam mo, bait-bait, ang ganyan-ganyan. Nakatrabaho ko na pala siya before sa isang serye, teacher ko siya ngayon, co-star ko na. So, yun lang pinagkwentuhan namin. Tsaka yung Elena.
Pero isang beses lang kayo nag.